Hello.
Andiyan ka.
Ay, di pa tapos.
Oh, sige lang, sige lang. Okay lang, take lang.
Oo.
Nag-aalala lang ako.
Oo. Oo, sige.
Basta nandito lang kami sa labas, Nay, ha?
Oo, sige, sige.
Basta andito lang kami, hintayin kita sa labas.
Magbigay pa lang ng gamot eh.
Oo, sige lang. Huwag kang mag-alala. Basta nag-alala lang ako. Basta maghihintay kami kahit anong mangyari.
Oo, sige, salamat, ha.
Okay, lalabas ba ngayon? Lalabas ba ngayon, Nay?
Pasensya ka na.
Lalabas ba ngayon, Nay?
Ha?
Lalabas ba ngayon si Per?
Oo. Inantay yung ano lang, gamot.
Okay, okay.
Oo.
Sige, Nay.
Oo.
Andyan din yung kasama ko sa labas.
Salamat. Oo, salamat.
Ayan, tipid na tipid sa usapan, mga kababayan, kasi bawal talaga ang cellphone doon sa loob, kaya tipid din siguro si nanay, kaya pasensya na kayo. Sa oras na ito, mga kababayan, anong oras na dyan, bro? 4:31, kaya tinawagan ko ulit si nanay. Nag-aalala ako sa kanya pero nandyan pa raw sila sa loob. At good news, mga kababayan. Lalabas daw si Pearl Joy ngayon. Kanina pa kami dito, mga kababayan, dumating kami rito is 9:30 ng umaga. Hanggang ngayon alas 4:30 na po, 4:32. Dito pa rin kami. So konting tiis na lang, may gamot na lang na hinihintay. Tapos lalabas na sila. Pero ang hindi namin alam, mga kababayan, kung saan ko sila ididiretso ngayon. Dahil yun nga po, ang gusto ni Per is ayaw niyang umuwi sa Batangas. Pero wala akong idea, mga kababayan, kung saan ko sila didiretso, kung ano ang gusto mapagkakasunduan namin ni Per Joy at saka si Nanay Amy. Sana po maging okay ang lahat, mga kababayan. Samahan nyo kami, mga kababayan, hanggang sa dulo ng video ito, hanggang sa maiuwi natin si Pearl Joy Dumag. Yan, maraming maraming salamat. God bless po.
Hello?
Hello, Nay. Hello? Hello, Nay. Nawala. Nawala, nawala. Busy pa yata. Kumukuha pa number eh. Narinig ko, kuha kayo number, ganun. Papalabas na rin. Inabot na ng alas 6, mga kababayan. 6:01 na. Kawawa naman si nanay. Palagay ko dyan, mga kababayan, baka si nanay medyo mahina ang pagkuha niya ng mga ano, mag-follow up. Kasi kanina pa kami dito, mga kababayan. Paano kung wala, paano kung hindi namin sinundo si nanay? Alangan naman gabi sila palalabas, hindi mahirap, di ba?
Sige, okay lang. No, yun ang pinagtataka ko eh. Hindi ko alam. Eh, kung pwede lang sanang tulungan namin sa loob mga kababayan eh. Actually, yung kasama namin nandyan. Sa labas, naghihintay din. Kasi nga, hindi kami pinapapasok bukod tangi. Isa lang talaga, si nanay lang talaga ang pupwede. Pero hindi kami alis dito mga kababayan hanggat hindi namin nakausap personally si nanay. Kasi sinabi niya pang ilang tawag ko na to, sabi niya lalabas daw, lalabas. Tinawagan ko siya, unang tawag namin, 9:30. Tapos 11, 12, 1. Hanggang ngayon alas 6 na, hindi pa rin nakakalabas, gabi na. Oh. Sige, sige. Update ano, no? Antabay lang tayo mga kababayan, wala tayong magagawa eh. Sa kaidaran na talaga ni nanay, medyo mahina na rin talaga siguro siya. Basta maghintay kami dito hanggat hindi makakalabas si Nanay Amy kung ano talaga ang totoo. Pero ang sinasabi niya talaga, lalabas kanina, gamot na lang inihintay. Pero ngayon, unang salita, hindi na napagsalita, pero narinig ko na kukuha daw ng number ulit hanggang sa ano. Pero try ko tawagan ulit kung ano ang sasabihin ni nanay. Para maliwanag.
Na, ano na?
Nay, okay ka lang dyan?
Hello? Okay lang.
Oo.
Dito.
Makalabas kayo ngayon?
Oo.
Mga anong oras daw, Nay?
Yung gamot niya. Ah, hindi ko alam kung ano oras ang ano, pero papalabas na kami.
Ah?
Oo. May papalabas na rin kami.
Ah, papalabas na.
Ah, bakit may, oo. Eh, inantay lang na ano nila na maibigay ang gamot. Kasi yung dami nila eh.
Ah. Ini.
May ano ka ba? Kung may lakad ka?
Wala po, Nay, wala po.
Ah, wala.
Nag-aalala lang ako sa inyo kasi siyempre gagabihin si Nanay Amy.
No. Ay, oo.
Oh. Pero kami, ano, nakalaan talaga tong araw para sa inyo.
Oo, oo. Oo, eh, malapit na rin siguro.
Oo, sige. Basta
Ano na, oh, sige ha. Pasensya ka na.
nandito lang kami sa labas, Nay, ha?
Oo.
Wala na, pinatay na. Ayan. Ay, bakit tinatawag ko ulit? Pati ako makulit na rin. <laughs> Sige mga kababayan, hintayin natin. Lalabas daw. Pero hindi niya alam kung kailan, anong oras. No?
Sige, sige.
Na po kami sa may, lumabas na po kami kanina pero hindi po namin nakita yung sasakyan po ninyo.
Ah, sige, sige, papunta ako dyan. May load yan cellphone nyo, ba't di nyo ko tinawagan? Sige, sige, punta na lang.
Ayun nga po eh, Daddy Frankie. Opo, kasi si Mama, nag-lock po yung phone, hindi makatawag.
<laughs> Sige, okay. Papunta na kami dyan.
Opo, sige, bantay po namin kayo dito. Opo, bye-bye.
Okay, labas na lang kayo, ha? Okay.
Salamat po, opo. God bless.
Thank you, thank you.
Bye-bye.
Yun, sa wakas, andun na raw sila sa labas.
Ang lamig naman ang boses ni Sir Joe.
Oh, thank you, Lord. No, si Pearl na yung gumagamit ng cellphone, mga kababayan.
Magaling na talaga.
Ito sila.
Iwasan, iwasan.
Sige. Ayan sila mga kababayan, no? Ayan na si Pearl. Ayan, si nanay. Hello! <laughs> Thank you, Lord. Thank you. Okay ka na?
Okay na po.
Thank you, Lord. Kumusta? <laughs> Okay, sa